Dice, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.
Hi guys! It's me, Jackie. Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang dito, mag-like and subscribe na para maging updated ka sa mga bagong balita, and don't forget to tap the notification bell. Maraming salamat! Ang channel na ito ay hindi kaakibat ng anumang ahensya ng gobyerno. Ang mga impormasyon na nakapagloob dito ay pawang research lamang po.
Mga reason bakit ang iba ay hindi pa rin tinitext. Sino-sino ang mga hindi pa kabilang na kwalipikado sa S A P E S P? Ayon sa alituntunin na nilabas ng D S W D, ang mga sumusunod ay hindi kasama sa maaaring tumanggap ng ayuda sa ilalim ng S A P or E S P. Mga halal at tinalaga ng mga opisyal at kawani ng gobyerno kahit anuman ang status ng kanilang employment, permanent, casual, contractual, cost of service, job order, mga empleyado sa pribadong sektor o nasa formal economy na maaaring sumahod, mga individual na retired at nakatanggap ng pensyon, gaano man kaliit o kalaki na pensyon. Mga individual na may kapasidad na pinansyal upang masuportahan ang kanilang pangangailangan. Bakit kasali ang excluded sa S A P E S P ang mga empleyado na pribadong sektor o mga nasa formal economy kahit no work, no pay? Sila ay hindi kabilang sapagkat meron ng Department of Labor and Employment na programang tinatawag na C A M P o COVID nineteen Adjustment Measure Program na naglalayong magbigay ng pinansyal na tulungan ang nagtatrabaho sa pribadong sektor na may reduction o walang kita dahil sa E C Q. Sa kabilang banda, ang S A P E S P naman ay naglalayong tulungan ang mga informal na sektor at nakukonsiderang poorest of the poor. Ano ang mga mahalagang tungkulin ng D S W D at L G U sa distribusyon ng S A P or E S P? Ang L G U ang nagsasagawa ng distribusyon ng ayuda sa mga kwalipikadong low-income na pamilyang pinakaapektado ng E C Q at ang mga D S W D ay magsusuri o magsasagawa na tinatawag na validation sa loob ng labing limang araw matapos ang pamamahagi ng ayuda ng L G U upang matiyak kung karapat-dapat ang nabigyan ng ayuda o higit sa isang beses na tumanggap ng tulong ang pamilyang nabigyan ng ayuda. Paalala sa mga benepisyaryo sa pag-claim ng ayuda, gamitin ang nakuhang ayuda upang tugunan ang mga pangangailangan ng inyong pamilya ngayong panahon ng pandemya. Pwede itong gamitin pambili ng inyong groceries, gamot, pagkain o pambayad ng bills. Huwag gamitin ang ayuda para sa alak, sugal o iba pang bisyo. Paalala sa mga benepisyaryo sa pag-claim ng ayuda. Hindi nyo kailangan i-cash out ang ayuda para magamit ito pambili o pambayad ng bills. Pumunta lang sa mga sumusunod na link.
Walang agarang deadline sa pag-claim ng ayuda. Bawat benepisyaryo ay binibigyan ng ninety days mula sa araw na nakredit ang ayuda sa inyong F S P account para i-cash out ang ayuda. Paalala, i-claim at i-cash out ang ayuda sa loob ng ninety days mula sa araw na pagkatanggap ng text message na maaari nang maklaim. Lahat ng kwalipikadong benepisyaryo ay makakatanggap ng text message mula sa Authorized Financial Service Provider, partner ng D S W D na maaaring i-claim ang ayuda. Pumunta sa partner outlets ng F S P sa petsa at oras na nakasaad sa text message. Iwasan pumunta o pumila bago ang petsa at oras na nakasaad. Mga step upang malaman kung ikaw ay kwalipikadong benepisyaryo ng S A P Second Tranche. Narito ang pinakahuling datos sa implementasyon ng second tranche ng Social Amelioration Program. Batay sa datos kahapon, umabot na sa higit na eighty-two point one bilyon ang napamahagi ng D S W D sa higit na thirteen point six nine milyon na pamilyang benepisyaryo ng S A P. Patuloy ang pamamahagi ng emergency subsidy sa mga benepisyaryo ng S A P kabilang ang waitlisted o karagdagang mga pamilya. Tignan! Nasa pangatlong araw ang pagbibigay ng subsidiya para sa mga benepisyaryo ng unconditional cash transfer sa Ozamiz City kahapon. Isinagawa ng D S W D Field Office ten na pinapangunahan ni Director Marie Flory Dolaga. Sa kabila ng peligro na kinakaharap nila, ang mga empleyado ng D S W D Field Office ten ay sumisikap na pagbibigay ng subsidiya upang magamit ito sa pamilyang naapektuhan ng pandemya.
Tignan, namahagi rin ng D S W D Field Office one ng Family Food Pack sa mga residente ng Barangay Santiago Sur, Caba, La Union bilang pakikibahagi sa paggunita ng National Crime Prevention Week. Kabilang din sa mga lumahok na ahensya at nagbigay ng iba't ibang kagamitan ang Napolcom Region Office one, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, at ang Rotary Club of Metro San Fernando, La Union. Umabot sa three hundred twenty-eight na waitlisted na pamilyang benepisyaryo sa Calinan District, Davao City ang nakatanggap ng kanilang ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program sa pamamaraan ng direct payout. Patuloy rin ang pamamahagi ng D S W D Field Office one ayuda sa ilalim ng second tranche ng Social Amelioration Program sa iba't ibang lalawigan ng Pangasinan. Isa lamang si Nanay Marcelina sa nakatanggap ng ayuda sa ilalim ng nasabing programa, kabilang sa fifty thousand six hundred seventy-six na waitlisted na pamilyang benepisyaryo sa buong Region eight. Sa kasalukuyan, nakapamahagi na ang D S W D Field Office eight ng two hundred fifty-two million sa pamamagitan ng direct cash payout at pag-claim ng ayuda sa remittance center sa pamamagitan ng digital payouts. Patuloy pa rin ang distribusyon ng ayuda sa iba't ibang lugar. Maraming salamat po.
Please like and subscribe and don't forget to tap the notification bell para maging updated po kayo sa mga nagbabagang balita.